<clears throat> Hello pong muli mga kababayan. Alam nyo itong topic na to, ayaw ko sana itong patulan eh. Kasi malaswa na chismis eh. Kaya lang, uh, siguro kailangan na rin na magpahayag ako ng, magpahayag tayo ng opinion natin tungkol dito sa issue na ito. Opo, siguro ko, kalat na kalat na rin naman eh, viral na viral eh. Na ito nga po na tungkol kay Maharlika at yung kinasasangkutan niya na iskandalo na <laughs> ikinakalat ng isang vlogger, si Mima Alicia. Pero dapat naman po talaga na ikalat eh. Alam niyo kung bakit? Kasi siguro isang paraan ito para matigil na itong si Maharlika sa pinaggagawa niya. Biruin mo, ako hindi ako nagkamali ng, sabi ko na nga ba eh. Kasi doon po sa, sa pananalita niya, sa mga kilos niya, her ways, hindi po talaga sa disenteng tao. Ewan ko nga ba kung bakit naging tagahanga ako niyan eh. Pero okay na lang. Tapos na eh. Iniwan ko na siya eh. Nag-unsubscribe na ako at hindi ko na yan pinapanood. Kasi walang, wala pong katorya-torya. Wala pong maibibigay na positibo <clears throat> sa buhay mo ang pagsusubaybay kay Maharlika. Biruin mo yung mga yung mga pamamaraan niya, yung mga para siyang hindi talaga ano eh. Nakapagtataka kasi para siyang hindi professional. Kasi para sa akin, kapag ang isang tao ay uh, hindi naman lahat ng ano, hindi ko po sinasabi na yung mga hindi nakapag-aral ay hindi disente. Pero expected po sana natin sa mga may pinag-aralan na dignified at disente. Tama, hindi? Hindi natin masyadong asahan sa mga hindi nakapag-aral. Pero kapag ikaw ay nakapag-aral, ikaw ay professional, you are expected to be decent and dignified. Kaya pala nagtataka ako nung yung mga panahon na follower pa ako nito ni Maharlika. Even then, <clears throat> sabi ko, bakit ganito siya magsalita? Yung mura ng mura.
Yung pagmumura niya, my God. Pati tuloy ako, nahawaan yan eh. Yung mga, mga early vlogs ko, nagmumura din ako. Kasi doon ko sa kanya napulot. My goodness. Kaya, ano eh, <clears throat> nakaka, anong tawag? Nakaka-impluwensya. Bad influence. Tapos, kaya po ako sa kanya nag-unfollow dahil nga po, nakikita ko na, nasisense ko na, sabi ko, anong klaseng tao ito? Pati tuloy ako, palamura na rin. Kung hindi ka ako, ako dito, dito, uh, hihiwalay, magiging kagaya na rin. Kaya yung kayo, yan yung mga hanggang ngayon nagpo-follow pa. Kasi nakaka-impluwensya po yan eh. Yung, anong tawag dito? Adaptation. Ma, kapag yan po ang lagi-lagi ninyong kausap, pinapakinggan, naa-adapt po natin ang pag-uugali ng tao. Ngayon, nag-umpisa ako na tabangan sa kanya nung mga below the belt na po, yung mga ipinagkakalat niya tungkol kay P B B M, lalo na kay First Lady Liza Marcos, na during that time, naniniwala ako noon. Napapaniwala ako ni Maharlika doon sa mga kwento niya na yung, yung mga malalaswa na mga kinukwento niya tungkol kay First Lady Liza, na wala man lang pati na reaksyon mula sa first couple or kahit kay First Lady Liza Marcos. Sabi ko, bakit hindi man lang sila nag kumikibo? Baka ikako totoo. Ngayon, para sa akin po kasi, sabihin pa halimbawa, halimbawa lang, halimbawa lang na may katotohanan yung mga ikinalat niyang chismis patungkol sa first couple, lalo kay sa First Lady, hindi po dapat ginagawa yun. Kung ikaw ay disenteng tao, kahit may galit ka, ha? Kung nakikinig ka, Maharlika, kahit may galit ka pa kay First Lady kung sa anumang rason, dahil sa hindi ka nakapag, napagbigyan sa kahilingan mo na posisyon. Alam mo, kung matino kang tao, hindi mo dapat gagawin yan. Yung paninira, lalo doon sa yung sabi niyang sex video daw ni First Lady Liza. Bakit hindi mo dapat ipagkalat? Kasi kapareho mo siyang babae. Anong pinagkaiba ng katawan niya ni First Lady sa katawan natin? Parehas lang yun eh. We have the same uh, We have the same form, biological form. So kapag inilantad mo yung katawan ni First Lady Liza, para mo na rin inilantad yung sarili mong katawan. At ang isang disente po na tao, lalo babae, hindi po nagkakalat ng ganyang mga klaseng, mga ganyang klaseng uh, nakakadiri na chismis. Very unbecoming po sa isang babae na magkakalat ng ganyang klaseng chismis. And worse, ang ichinichismis po nito ni Maharlika ay hindi basta-bastang tao. My God! For respeto na lang po. Respeto doon sa tao dahil siya ay <clears throat> hindi parang kung sino lang dyan sa kanto-kanto na dapat mong i-chismis. First Lady yan ng bansa. Asawa ng Pangulo ng bansa. At even si P B B M. Kung ano-anong mga mga ano-anong kalaswaan at mga ka, kabastusan ang ginagawa niya. Mga tawag niya kay P B B M na kuting. That's very, ano eh. Sobra na po yan. Sobrang pangbabastos po yan. Presidente ng Pilipinas, presidente ng bansa, tatawagin mong kuting. Ngayon, yung mga gawa-gawa po na yan ni Maharlika noong araw, na noong araw ay medyo pinaniwalaan ko. Sabi ko, talaga ba? Magagawa yan ni First Lady Liza? Sabi ko, ang bastos naman. Ngayon, kung, kung babalikan po natin at i-analyze natin ang mga pangyayari, sa ngayon hindi po ako naniniwala na talagang mayroong sex video si First Lady Liza Marcos. Kasi disenteng tao yun eh. Disenteng tao. Sino naman ang siraulo na makikipag-sex ka sa isang, makikipag-sex ka tapos magpapakuha ka ng litrato? Or you are very careless, clueless, na mayroong hidden camera. Di ba dapat tayong mga babae, lalo pa yung mga nasa matataas na posisyon, dapat po tayo ay maging super maingat. Maingat!
Ngayon, kung sakali man na yung video na yon, but, but you know, I don't believe naman eh. Actually, kung ang, ang kasex doon ni First Lady Liza, malaking ano yun eh. May kaso yun. Kasi kumbaga, walang masama kung mag-sex yung mag-asawa. Ngayon, bakit mo kinuhanan? Kinuhanan ng video. Or, kung hindi man ikaw ang kumuha ng video, napasakamay mo yung video, bakit mo ikinalat? Bakit mo ikakalat? Napakabastos. Ngayon mga kababayan, ito sa mga nangyayari ngayon, dito sa mga mga expose, Mimima Alicia, na iyon naman pala yung mga ibinibintang niya kay First Lady Liza, siya pala ang may gawa. Totoo nga po na kung sino ang kung sino ang mapagbintang, siya ang may gawa. Kasi in the first place, paano mo nagkaroon ng idea ng ganun? Kumbaga, yung sinasabi niyang sex video ni First Lady, gawa-gawa lang niya. May idea siya dahil gawa niya. Ginawa niya eh. Kaya nagkaroon siya ng, nakapag-conceive siya ng idea sa utak niya. Dahil ginawa niya eh. Alam ako, naniniwala ako na kapag ang isang tao ay inosente, <clears throat> inosente sa mga bagay-bagay, hindi niya iisipin yun sa kanyang kapwa. Kagaya ko, nung medyo mga kabataan ko, masyado ako matiwala. Masyado akong matiwala to the point na parati akong naloloko. Dahil sa sobrang mong pagkatiwala eh. Hindi ko naisip, hindi ko naisip na kapag ang tao ay pinautang ko, hindi ako babayaran. Kasi ako pag nangutang, nagbabayad ako. Matagal man o madali, babayaran at babayaran ko. Ngayon, in-expect ko na yung karakter ko, hinahanap ko, in-expect ko sa kapwa ko. Kaya doon naloloko. Inosente ako doon sa, sa takbo ng utak ng kapwa ko. Para sa akin, ang tao pag umutang, nagbabayad. In-expect ko yun doon sa tao. Kaya ako na-swindle, milyon. Kasi sa sobrang tiwala.
Yun po ang ibig ko sabihin na kapag kasi ang isang bagay hindi mo kayang gawin, hindi mo yan iisipin na magagawa ng iyong kapwa. Pero kapag kaya mong gawin, ginawa mo, pwede mong ipamigay sa kapwa mo na magagawa din niya ito kasi ako nga nagawa ko. Kaya kahit na hindi ginawa ni, ni First Lady, nagkalat siya. Baka nga yung video na yun eh, kung saan lang niya napulot eh. Naghanap lang siya ng medyo kamukha. Marami namang magkakamukha. Baka nga siya yun eh. Oh, baka nga siya yun. Ngayon, ngayon tuloy, kumbaga eh, oy Maharlika, ikaw ay nakakarma. Sabi na nga ba eh, walang utang na hindi pinagbabayaran. Ginawa mo kasi sa kapwa mo eh. Kaya ngayon, yung itinanim mo sa kapwa mo, inaani mo ngayon eh. Nagkalat ka ng sex video ng ibang tao ni First Lady. Yung pala ikaw ang meron. Ha? Ikaw pala ang may sex video. Kaso, paano? Paano nagkaroon ng sex video? Yun ang tanong. Sino ang kumuha? I would not believe na ikaw na babae, gugustuhin mo na makuhanan ka ng ganyan. Kasi nga, sa ka sobrang advance ng technology ngayon at mga tao na hindi mo dapat pagkatiwalaan, pwedeng kumalat. Ngayon, naman ang tanong, si Maharlika nga kaya yung nasa video? Kung hindi man siya, baka kamukha na naman niya or alam naman natin na ang dami ngayong mga kababalaghang nagagawa, nagagawa ng technology. Kung sakali man hindi totoo, ginawa niya yung, ginawa sa kanya yung ginawa niya kay First Lady Liza na ipinagkalat, nagkalat ng video. Aba, eh, malaking tanong yan. Bakit kaya gagawin sa'yo ng isang kakilala mo sa'yo? Sobrang galit nitong tao na ito sa'yo, Maharlika, para gawin sa'yo yan, na ibulgar ang kabulukan ng iyong kaluluwa. Diba? May galit sa'yo. Ngayon, Yun na nga po. Dahil sa mga malalaswang ikinalat niya patungkol kay First Lady Liza, wala mang ginawa si First Lady na mag-ano sa kanya, uh, makaganti. Iba, ibang tao ang gumanti para sa kanya. Yan kasi. Naglilinis-linisan ka kasi, yun pala ay mabaho ka rin. Noon bilib na bilib ako dyan kay Maharlika na kinukwento niya na ganito siya, yung buhay niya, ganito, ganyan. Ay, sabi ko, nakakabilib naman. Inspirasyon. Parang uh, pwede mong gawing inspirasyon, yung pala. Hindi naman pala totoo. Kabaligtaran. Kaya pala sabi ko, yung kwento niya na ganito siya kabuti, ganito siya pinagdaanan niya, naging malinis yung trabaho niya, nagsikap siya. Na hanggang nakarating siya ng Amerika, may mga nag-o-offer sa kanya ng uh, indecent proposal, pero hindi niya pinatulan kasi mahal niya yung asawa niyang nasa Dubai. Yun pala eh, may ganyang, wow! Alam mo, naisahan mo ko eh. Napabilib mo ko dun sa kwento mo. Eh, mga kababayan, nakaka, sobrang nakakarimarib. Alam niyo itong ginawang ito ni Maharlika dyan sa abroad, sa Amerika? Nakakahiya po ito. Nakakahiya ito para sa, sa kapwa niya Pilipino. Saan mga Pilipino? Kasi dugong Pilipino siya eh. Ang pagka-Amerikano niya, ano lang eh, sa papel lang naman. 'Di ba? So yun lang po ang gusto kong, ayoko naman sanang patulan itong ano na ito eh. Pero, okay lang. Sige po mga kababayan, hanggang dito na lamang at marami pong salamat sa inyong panunood. And I'll see you in my next vlogs. Peace.